Isinusulong din ng B J M P B A R M ang Persons Deprived of Liberty o P D L Exit Package Program. Bahagi ang programa ng panibagong simula para sa mga P D L na nasa transition period. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Ang P D L Exit Package Program na dinisenyo ng B J M P B A R M ay naglalayong makapagbigay ng panibagong simula para sa mga P D L na nasa transition period. Nilalaman ng programa ang mga bagong damit, pagkain, assistance para sa mga identification cards, tulong mula sa D S W D, M S S D at Livelihood Program. Sinisikap ng ahensya na maipatupad ito sa buong B A R M bilang kauna-unahang programa na tutugon sa pangangailangan ng mga P D L na lalaya na. Layo nitong matulungan ng mga P D L na mailapit sa mga institusyon na makapagbigay ng programa na angkop sa kanila. Kapag napirmahan ng Memorandum of Agreement hinggil sa nasabing programa kasama ang iba pang ahensya at korporasyon, ang Cotabato City ang magiging pilot area para sa implementasyon ng programa. Hinihikayat naman ni Jail Chief Superintendent Ruben Olivo na gawin sa ibang pang local jail unit ang P D L Exit Package Program kapag ito ay napirmahan at na-institutionalize na.
So ngayon, uh, dito sa B A R M, for the first, siguro ito maganda ito. For the first time, or siguro ito lang ang kakaibang programa na gusto naming uh, i-implement ngayon. We designed a persons deprived of liberty uh, exit package program. No? Uh, P D L Exit Package Program. At ipinagmamalaki, ipagmamalaki naman ito kasi dito lang ito mangyari sa B A R M sa ngayon. Previously, no, ito kasing P D L Exit Package Program, kung makikita nyo, tinitingnan namin kung ano yung kailangan nila during the transition period na kung saan sila ay lalaya. No? Okay, pabalik natin sa i-reintegrate natin. Now, nakita namin, kailangan nila ng damit. Kailangan nila ng pamasahe. Tama ba? Sa mga indigent, indigent P D Ls. O, kasi when I was a warden before, eh, talagang humihingi ng pamasahe yung P D L. Di ba? Oh. Ngayon, I affiliate, I, uh, I contacted, uh, ito nga yun, kailangan mo makipag-engage sa community. So, pagdating naman sa damit, kailangan nila ng maayos na damit. Kaya napilitan akong pumunta sa S M Department Store noon para hingin ang kanilang mga surplus. At sabi ko, eh sabi naman ng uh, S M Management, ano ang programa natin yan, Warden? Ito, new clothing for new beginning. So, bagong kung sa ano pa, bagong sanina para sa bagong simula. You know what? Because if you are going to apply a job, if you are going to protect the dignity of a person, kailangan presentable. Pa, paano sa makakita ng trabaho kung wala naman siyang damit?
At saka nakita rin namin na should be part of the package. Siyempre, isa-isang linggo na yan. Kailangan may pagkain ka. Diba? May pagkain. Paano mo, wala ka pang puntahan eh. At marami sa P D L natin na paglaya, nag-engage ka agad sa criminality dahil walang pagkain eh. Kailangan may sapatos ka, tsinelas. Kailangan meron kang pantawag, load man lang. Diba? Kung maaari nga, mabigyan sila ng cellphone kahit mumurahin lang. And it should be part of the package. Another thing is, another thing is assistance for, uh, this identification cards. Identification, ah, yung I Ds. Kasi pag lumaya yan, ang iba sa kanila, walang mga I D. So we have to provide them assistance na makakuha ng government I Ds. And ang isang should be part of the package, of course, ay yung mga tulong ng D S W D, no? M S S D. Yung tulong na, ano ba yung mga tulong na galing sa M S S D? Siguro, andyan yung tupad. Di ba? Aakap pala, aakap. No? Ano ba yung tulong na, at saka livelihood programs? Kailangan nakalista yun doon. Tulong na galing ng TESDA, uh, yung livelihood package. Di ba? Yung pag, uh, nag-training ka sa TESDA, yun, sinisikap yun, no, na doon pa lang sa jail, ma-assess na siya at mabigyan ng N C two certification. At meron siya mga tools, yung livelihood package nila, yung TESDA, nagbibigay yan. Ang iba nga, nagbibigay ng welding machine. Di ba? Kompleto. So, we gusto namin na pag lumabas ang ating P D L, ay talagang, uh, nai-refer natin sa isang sa mga institusyon na nagbibigay ng, uh, ma-, ng isang angkop na programa para sa kanila. We also have to, uh, the, we also have to refer them to MOLE, no? Minister of Labor and Employment, dahil yun talaga ang kailangan trabaho nila at uh, kailangan nila ng mga, you have to check kung ano yung angkop na trabaho base sa kanyang, uh, skills na natutunan sa ating jail. So, hopefully, makatulong sila sa atin. This is what we call as the whole of the community approach. And hindi, hindi siya mabigat na i-implement. Kaya nga, this time, uh, in parallel with the implementation of the, the, of the regional office, ay hinahakayat namin ang ating mga local jails na gagawin yun rin yung ginagawa, gagawin namin sa regional office. And hopefully, upon the signing or initial signing of this memorandum of agreements with different agencies and also the, through their, uh, corporate social responsibility, yung ating mga ibang mga korporasyon, ay ma-launch natin ang programa na ito. And with your help, sana andun rin kayo during the launching.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.